Papasok na nga ako ng trabaho dito mga paps, tapos nakita ko may nagtutulak ng motor kaya naman nilapitan ko at tinanong ko kung anong problema. At napansin ko nga na okay naman yung gulong ni tatay, kaya sigurado gas ang problema nito kaya tinanong ko siya mga paps.
May lagayan po kayo?
Ah, tako.
May lagayan kayo dyan? Oh, ng ano?
Yung
May lagayan kayo ng gasolina? Eh, tatanggalin nyo po ano kata yan.
hindi na, ibaba ko lang to.
Wala kayong lagayan dyan?
Eh, gasolinahan nata yan.
Hindi ko po alam kung bukas na yan eh. Tingin na lang ako, tignan ko saglit. Tignan ko saglit.
Ay,
Sige po.
Dumiretso na nga agad ako dito mga paps para tignan kung bukas na yung gasolinahan na malapit dito. Kasi kung hindi pa bukas yung malapit dito, medyo malayo pa yung pagtutulakan ni tatay mga paps, kaya naman sinigurado ko na lang.
Yun. Boss, may lagayan ka dyan kahit maliit lang? Oo.
Pagkasabi nga ng pump attendant na walang lagayan mga paps, ayan, nagtingin-tingin na nga ako sa paligid at baka may makita ako. Pero wala talaga mga paps, kaya naman umalis na agad ako. At yan na nga mga paps, nakasalubong natin si tatay dito sa harap na ng gasolinahan.
Oh, boss, okay na, bukas naman ganda eh.
ay, bukas na.
Oo, boss, sige po.
Ah,
Sige po, hanggang saan kayo nagtulak?
yan lang. <laughs>
Sige po. Sige po, ingat po kayo.
Ah, sige.
Bili na lang kayo ng lagayan yung extra no para kung sakaling mawalan kayo, mabilis lang.
Kaya nga eh, tagapal pa ako.
Oo po. Kaya nga po. Sige po.
Ah, sige.
Paalis na nga sana ako dito mga paps, kaso bigla akong naalala na baka wala pang buena mano si tatay. Kaya naman binalikan ko siya mga paps para itanong at makapagbigay kahit konti kung sakaling wala man.
May buena mano ka na, tay?
Ah,
May buena mano ka na?
nataho.
Oo. May bumili na, may panggas na kayo dyan?
Meron. Meron.
Meron na. Meron na po ah.
Ah,
Meron na? Meron na?
At nung nalaman ko nga na meron siyang panggas mga paps, ayan, bumili na nga rin ako para may dagdag benta si tatay.
Magkano po to? Kahit mga 50 ganun.
ah, sige.
Init pa. Bago-bago tayo, init pa.
Oo, init pa.
Ito po. Okay na po yan, panggas nyo na yan. Sige po, tay.
Pagkaabot ko nga ng bayad mga paps, umalis na nga rin agad ako para naman makapasok sa trabaho. Nakakatuwa lang talagang isipin mga paps na nakakatulong tayo kahit sa maliit na bagay. Hindi naman importante kung gaano kalaki o kaliit yung itinulong mo. Ang mahalaga mga paps, nakatulong ka. Kaya naman pag may nakita kayong mga nasiraan dyan mga paps, tulungan nyo na lang din kasi hindi nyo alam, balang araw kakailanganin nyo rin ng tulong. At kapag tumutulong nga tayo mga paps, tumulong tayo ng kusa, wag yung may inaasahan tayo dahil mas masarap yung balik na galing sa Panginoon.